Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? three kilos po pala ng malagkit ang ating kakalamayin ngayon. Kakalamayin, kaya nagdalawa po ako ng siyang dahil maliit po yung mga paglulutuan natin. Wala po tayong malaki. Pack post. At ginogogo ko na po yan, no? Natawa ko sa sarili ko, hindi ko pa pala nabuksan yung ating apoy. Apoy! Habang niluluto po natin yung ating malagkit, habang sinasaing po natin, ay maglalatik muna po tayo. Yan po yung pinakamatagal, yung paglalatik. Grabe, ang daming ginugol na horas po. Horas? Oras po niyan. Uh, medyo gumagam, gunaga, back post. Gumagana yung pagkapampangan natin ngayon. Marami tayong age tapos nawawala yung age natin. <laughs> At ayan po, no, si asawa po pala yung uh, taga-gogo natin. Kasi po, hindi ko po kayang igogo yan. At nagpiprito na po ako ng ating tokwa. Matagal din pong prituhin yung tokwa. Mm. Kunwari, ako po yung nahihirapan <laughs> sa paggogo. Pero si asawa po talaga yung naggogogo ng kalamay natin. Hindi po pwede yung babae yung maggogo sa kalamay natin. Lalo na po pag ganyan nakarami. Yung isang kilo po, kaya ko pa po eh. Pero nangangalay na yung kamay ko. What more pa po pag ganyan kadami. At ayan po, ganyan po pala kadami. Madami po yung ating kalamay mga kasawlo. Sala po, sa Kapampangan, sala po. Uh, punong-puno po yung ating styro at saka matimbang po yung uh, ka, ano natin dahil maano siya, malanyat-lanyat. Ano yung malanyat? Makunyat-kunyat. Makunat-kunat siya sa Tagalog yung ating biko. sixty pesos ko po palang in, binibenta yung isang styro ng ating kalamay. Tapos tinatanong ko yung mga customers natin kung hindi matabang, kung okay lang ba yung lasa. Okay naman daw po. At saka si yung pamangkin ko po kasi favorite niya yung kalamay. Alam niya yung masarap na kalamay at hindi. Pag nag-order po siya, may order na siya na combo na may kalamay. Tapos meron pa siyang isang styro na kalamay. Sa kanya lang po yun. Kay Yaya. Shout out Deng. Thank you. At ayun na po pala yung mga uh, na ano natin, na plate natin na kalamay. At ganyan po kadami. Grabe mga kasawlo. Grabe po yung dagsa ng order today. Kita nyo po, tatlong malalaking palangga ng repolyo yung hiniwa ko po. Hindi po pala ako natulungan ni asawang maghiwa dyan, kaya medyo na ano, pack post. <laughs> Kunwari no, ano na ako, pero tingnan niyo po, pagtapos kong mag-pack post, eh, sobrang seryoso ko na ulit po kasi na, may, yung demonyo po, alam niyo po yung inaano niya yung utak natin dahil nakukuha na natin yung ano natin, yung algorithm, algorithm <laughs> sa pagtitinda po. Alam niyo yung ginugulo niya tayo, ganyan. Ganyan po kadami pala mga kasawlo yung ating uh, ano ngayon, lumpiang sariwa. Naka fifty-one pieces po tayo na benta. fifty-one pieces na styro equals to one hundred two na piraso. Ayan, may nag-message. Excuse me po. At ganyan, isang tulyasi din po pala yung ginawa nating, um, lumpia sauce mga kasawlo, na grabe po si Lord. Saktong-sakto po yan. Walang labis, walang kulang sa ating pa-order kasi po, di ba po, sauce yung nagdadala sa ating lumpiang sariwa. Kaya dinadamihan ko po yung ating sauce ng lumpiang sariwa para hindi po bitin pag nilagay na sa ating lumpiang sariwa. Kasi siya po talaga yung nagpapasarap, yung lumpia sauce, lumpiang sariwa sauce. Kaya hindi po tinipid sa ating lumpiang sariwa sauce yung ating lumpiang sariwa. Ano? Naintindihan niyo po ba yon? So ayan no, grabe, one thirty na at ngayon pa lang po tayo kumakain kasi pinagogo ko na yung ating lumpia sauce kay asawa kasi hindi po pwedeng tigilan yun sa paghalo. Kaya kay asawa ko na po pinahalo habang kumain po muna ako kasi nanginginig na yung laman ko. At ayan po, no, nagbabalot na tayo ng lumpia. Medyo marami-rami po yung ating babalutin. Sabi ko nga po, one hundred two pieces. Ah, nagpaano na po ako kay ate, nagpa-rescue na ako sa kanya at para ma... Sabi ko kasi sa kanya sa bakasyon, tu- magtulong siya sa pagtitinda kahit nagpapak lang po. At ayan na po yung ating twenty-five pieces na combo meal. Sa ating combo meal po ay seventy pesos po yan. Meron na siyang kalamay at dalawang pirasong lumpiang sariwa. Ganyan po kadami yung nilalagay nating sauce mga kasawlo. Pag madami po kayong biniling lumpiang sariwa, ay dinadagdagan ko pa po yan ng extra sauce. Pero yung ganyan po, dalawang ano na siya, dalawang, uh, one and a half cup na po siya, ganun. Yan naman po talaga kasing sauce ng lumpia ang nagdadala sa lumpia. Kaya go lang tayo. Panusignan tala rin customers tamo pangaras keng sauce. At dahil hindi po at tayo agad natapos sa pagluluto ng mga kasawlo, alam niyo po yung mainit pa yung ating sauce, eh, pinak ko na. Makatatlong beses po siguro akong napaso dyan mga kasawlo. Nag-start na po palang mag-deliver si asawa dyan sa dalan. Per purok po pala yung ginagawa namin ngayon at saka yung kung sino po yung unang nag-chat na mag-order, first come, first serve po. First come, first pack post. O, dalawa na kaming nagpa-pack post. Bale, first come, first, uh, ay first reserve, first deliver po tayo ngayon mga kasawlo. Para ano po, para fair naman po sa mga unang nag-chat sa atin na nagpa-reserve. Ayan, balik na po tayo dito sa pinapack natin na i-deliver pa po ni asawa. As you can see po, no, ayan, dalawa na kaming ma-attitude niyan sa <laughs> video. Si ate po, kasi sabi ko nga po sa kanya kung pwedeng makatulong siya, makatulong. Pero alam niyo po, Alam niyo po mga kasawlo, sa video lang po kami, ano niyan, uh, anong tawag dito? Nagkasundo. Pero sa personal, nagbubulyawan na po kami. Sobrang taranta ko. Tapos sumab- sumasabay pa siya. Kaka-cellphone. Sabi ko, unahin mo muna yung tinitinda natin. Ganyan, ganyan, no? Sinasabi ko lang po yung totoo behind camera. Hindi po lahat ng <laughs> nakikita nyo. Kunwari, nagpa-pack pose ako, no? Tapos smile ako, no? Pero uh, sa likod po niyan, mga kasawlo, may isang vlogger na natataranta na, pinapawisan na, tapos na-stress na. Hindi po, joke lang yung stress. Hindi pala tayo na-stress. Tinutulungan tayo ni Lord as always. So ayan, pasensya na po, medyo nadidistract ako kasi may nag-chat po, ay, may kumuha ng order at inabilin ko lang po sa katuwangan ko. Katuwangan! At maraming maraming salamat po lagi mga kasawlo sa mga umo-order, sa mga nanonood ng video, sa mga umiintindi kung paano po ako magsalita dahil bulol-bulol po yung pagtatagalog ko. At last na po pala na i-deliver natin ay yung kay Erica. Na-late po yung sa kanya no, magpa five na siguro kasi po nagkandaligaw-ligaw si asawa. Kakahanap po dun uh, sa bahay nila Ate Michelle. Shout out kay Ate Michelle Pineda, nag-order po siya sa atin. At ayan, dumaan si Bulan, sabi niya, kunin mo ako madam. Eh di ko din natin siya. So ayun na po yung pinagkalatan natin ngayong araw mga kasawlo. Lilinisan na po ni asawa yan. Ay nalinisan na pala. God bless us all po. Bye!